Hello guys, ayan. Magandang maulang umaga, blessed Sunday sa lahat. Ayan. Dahil walang magawa, ito yung galing sa aming farm na santol na harvest namin dahil ibibigay namin ito, mayroong nanghihingi. Kaya kahapon namin to nung napakalakas ang ulan doon sa farm. Iyan, nanguha na lang kami kay walang magawa. Hindi makapag, tawag nito, hindi makapag trabaho sa bukid dahil nga maulan, sobrang lakas. So, ibibigay na namin ito guys. Ayan na yung iba. Ayan. Ay. So, oh. So, ayan guys, kukunin na. Oh, andito na. Wait. Bye-bye. Bye. <laughs>